Noong unang panahon, sa isang tahimik na baryo sa gitna ng kagubatan, may isang mahiwagang punong anonas na sinasabing may kakayahang magkwento. Araw-araw, nilalapitan ito ng mga tao upang makinig sa mga alamat, kwentong kababalaghan at katatawanan na para bang galing mismo sa ibang mundo. Isang araw, nawala ang puno ng anonas matapos ang isang malakas na bagyo. Ngunit ayon sa matatanda, hindi ito tuluyang nawala. Nagbagong anyo ito bilang isang tinig sa hangin, isang liwanag sa gabi, at isang imahinasyon sa isip ng mga batang mapagmatyag. Mula noon, sinabi ng mga tao na ang Anonas ay hindi lamang isang puno. Ito ay naging simbolo ng bawat kwento na handang ipahayag ng kahit sino sa pamamagitan ng salita, lente at damdamin. At sa makabagong panahon, isinilang ang Anonas T V, ang tagapagpatuloy ng mga kwento ng nakaraan at kasalukuyan. Dito, muling nabuhay ang diwa ng alamat, katatawanan at kababalaghan.